Mga mattress pala yan, mga mattress.
Next, the Flex Foam Mattress.
Dito sa taas, puro mattress yan eh. I-video mo lahat ng mattress para makita nila.
Flex foam with a 2-inch layer of memory foam.
Video mo natin yan. Puro mattress.
Memory foam has a unique feel to it. It's very squishy.
969, 969. Ito.
1,078.
1,078. Ito, 2,000. 2,000 ito. 1,500. 1,800. 1,890. Itong box na yan. Ito magkano to? 1,900. Ito lang.
Ito, discounted na.
Ha?
1,900 na lang.
Ito 1,900.
Dati siyang 2,800.
Ha?
30% promo.
2,800 dati. Is 1,960. 1,960. Paras dito. Ito yung mga item na yan. Yan. Ito yung. Ito yan. Ganda oh. Oh. Diba? Dating 5, 3, ngayon 3, 7, 10. 3, 7, 10 na. Aro coffee table. 5, 3, 5, 5. Dating 6, 3. Oh, dating 6, 3. Ito naman, dating 5, 5, 4, 7 na lang. Haro coffee table. Maganda. Ito, ano naman to is dating 4, 250, 2, 975. Ano, Terrac, Summer Rock. Ito, ang dami oh. Ang ganda. Ito. Ito naman. Itong coffee table. Dating 6.5, 6.6, 5.6 na lang. Magandang design.
30% off.
Oo. 30% off. Oh, ito. Dami oh. Ito naman. 9.3.
Wait lang. Video ko lang.
Oh, 9.3. Ang ganda rito. Ayan ang mga table. Ang ganda oh. Coffee table. Dito. Kulay black. Ayan yan. Dating 2.3. 1.6 na lang. Ito naman. Dating 5.3. 4.5. Solido to. Dark brown. Ganda design, no? Tapos ito naman. Dating 3.7. 2.6. Ang dami. Isa-isa natin, nakakapagod ah. Dami oh. Ito maganda. 3.7, 2.6. Maganda. Maganda yung ano niya, bangko. Yung table pala niya. Aman, iba-ibang pangalan niya. Iba-iba. Isa-isa yung ganyan ganyan sa iba-ibang ganda. Oh.
Eh, dito pala yung mga side table nakalagay. Yeah. Iba-iba yun. Glass food container. Ito yung mga glass food container. Oh, maganda din dito. Laki. Ito yung mga towel to, no? Towel. Batawel. Mga batawel siya. Ito lahat batawel yan. Ano ba to? Ano ba yan? Upuan?
Buhay higaan.
Parang upuan. Ang ganda, oh. Milton Binbag.
Ang ganda to ba?
3.6, dating 4.6. 3.4, dating 4.3.
3, 4. Pamparelax talaga yan.
No, ganda. Binbag. Ito. No?
Pampatulog na kasi.
Ito pa. Set of storage. Pala. Iba-iba pala yung ano, no? Ito. Marine Round Ottoman with storage brown 17. Maganda, oh. Ito maganda. Ito. Ito maganda, oh.
Laki naman kasi niya.
Hermes. Ito magkano to? Dating 8.3, 7,000 na lang.
7.
Oh, ito. Dating 1950 na lang. Pero okay naman. <laughs> Ganda. Ganda. Princess of Ottoman. Maganda siya.
Ito, rocking chair.
Oh, rocking chair siya. Ganda. Magkano rocking chair?
7, 1.
Magkano? 7, 8, eh, dating 8, 4, 9, 7, 7 na lang.
Ito, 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 ito.
Ito, ang gaganda rito. Oh.
Ito pa. 35,000.
Oh. Tayo doon, tingnan natin yun.
31. Ngayon, malambot eh, malambot.
24.
Tinan mo. Yan na yung price niyan. 25,000 ngayon, 20 na lang. Pero maganda. Maganda siya, oh. Ewan ko klase yung foam niya, maganda naman. Magkano to? 26. 26 dati, ngayon 21 na lang. Ito mo, yan, oh. Yan, 21 na lang. 36, dati 36, 26 na lang yan. Almost 10,000 yung bawas nito. Ito.
Ayun lang.
Maganda yung foam. Maganda. 23. 23, ngayon 18 na lang. Okay. Punta tayo sa taas. Tayo sa taas muna. Oo. Oo. Ano ito? Oo. Ito pillow, ito pillowcase. Ganda siya. Dito tayo, dito tayo. Ganda. Na-video mo na yan eh. Yan, ganda. Mga ano pa. Ito. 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 Ito.
Chandelier. Ito na yung tutok mo. Chandelier. Ano? 900 lang.
69.
969, 969. Ito.
1,078.
1,078. Ito, 2,000. 2,000 ito. 1,500. So, ito. May price ba ito? Ito, maganda. Para sa nito.
36.
3,600. 3,600. Oh, tingin tayo din. Ito, ganito na lang. Solid, no? White. Iikutin natin dito para makita nyo lahat ng item. Ang ganda rito, oh. Ito yung mga table natin. Magkano yung mga table natin?
62.
Ha?
62.
Ito. 6,200. Wooden table. Ito naman, ito natin. 3, 3, 1. Okay na rin. Ito plastic, ito plastic, ito plastic. Magkano? 3, 6. Tayo na eh. Tayo. Kaya na yung nakabuka. Ito. Ito maganda ito. Ito. Magkano to? Ayan. 14. Dating 17 ngayon 14 na lang. Magkano? 4, 5. Yan mo. Ito, 4, 5. 4, 5 na lang. Ganda oh. Kasama yan oh. Dapat niya matibay. 9,137 table. Pero wooden table oh. Ganda siya. Ito, malaki.
14.
Tsaka lang, tingnan mo ako. Tsaka lang. Magkano? 14. 14K. Walang price ha. Pero ito sa likod.
5, 6.
5,600, 5,600. 15,680.
Kasama na yung table. Ay, sama na yung chair.
Kasama na yung chair pala. Okay lang. Pero manipis lang ano. Manipis lang yung ano niya.
Sama na rin pala to.
Ha?
Siyempre matibay siya. Matibay ang quality siya eh.
First off, we have the Flex Premium Mattress.
Dami oh. Iba-ibang size, ha?
This is pure high-grade flex foam It's actually the base for the rest of the mattresses in our catalog and firmness, so you get just the right support you need, especially for your back and neck.
Iba-ibang size. Iba-ibang brand din eh. Laki. Dito sa taas yung mga bed na lang. Nandito ngayon tayo sa Mandaue Foam, dito lang sa ano yan, sa Letran. Pag gusto niyo pumunta, dayuhin niyo rito. Mga mattress pala yan, mga mattress.
Next, the Flex Foam Mattress.
Dito sa taas, puro mattress yan eh. I-video mo lahat ng mattress para makita nila.
Flex foam with a 2-inch layer of memory foam.
Video mo lahat yan. Puro mattress.
Memory foam has a unique feel to it. It's very squishy.
46,000. Nara. Nara to, 46,000. Ganda yun. Ganda.
Ito ba?
Pag gusto nyo mamili ng mga ano, magandang klase, may quality ng mga appliances lahat, dito lang kayo pumunta sa may Salitran. 945. Ang sampayan.
Oo.
No? Ganda yun. Drawer. Ito yung mga drawer na maliit. Maliliit na drawer. Ayan. Ito ang ganda. Ito, 4,500.
4, 5.
3,2. 3,2. Maganda oh. Sa isa, hanggang taas din yung mga video mo lang. Sa dahon ganyan. Ayan. Ay, baba din. Kabila. Ito pa. Ito. 15K. Oh. Magkano to? 21,000. 21K. Ito, 10,000. Maganda na, okay na. 10,000. Ito, 7,000. Ito, ang ganda. Magkano to?
7.
7,000. Okay na to. Ang hirap. Laki, no? Tayo, kabila. Ito. Mamili lang kayo rito ng ano. Sinabi niyo. Dami. 11,000. Ang dami. Pa. Ito. Dito, ito. 8, 2, 12. Dami, madami kami pipilian.
Kaya, pasadahan ko lang to.
Ito 21, oh. Ito maganda, may salamin sa ayan. 21. 21,000. Ito. Magkano to?
12.
12,000. Ito. May hangiran. May tatlong, apat din na siya. May hangiran to. Ganda siya. Ayan. Ganda, oh. Ito ang kabila. Mga mattress na. Ganda, oh. Tibay. Tayo guys sa ano, Mandaue Foam dito lang sa Dasma yan, sa may Salitran. Malapit lang sa Central Mall ng Dasmariñas, Cavite.
Maraming maraming salamat sa inyong walang sawang pagtangkilik sa ating mga video at ating mga vlog. Kaya pala, yun oh.